Sa lugar ng Quezon, probinsya ng Pilipinas, may isang maliit na barangay na kung saan ang araw-araw na buhay ay payak at tahimik. Dito nakatira si Mang Ramon, isang magsasaka na may malaking puso para sa kanyang mga alagang hayop. Isa sa mga alaga niya ay si Bantay, isang matapang at matapat na aso na siyang nagsisilbing bantay sa kanilang munting tahanan. Magkasama silang dalawa sa pagtatanggol sa kanilang lupa laban sa mga magnanakaw at mga panganib na nagmumula sa kagubatan. Ngunit isang gabi, habang nagpapahinga sina Mang Ramon at si Bantay, biglang may narinig silang kakaibang ingay mula sa kagubatan. Parang may mga nag-uusap na hindi kanais-nais na nilalang. Hindi naglaon, unti-unting naglaho ang tahimik na gabi at tila ba ang buong lugar ay napuno ng kakaibang takot at pangamba. Narinig ni Mang Ramon ang malalim na hilanghing ng mga aso mula sa kagubatan. Ngunit ang tila ba mga yapos na iyon ay may kakaibang kasamaan. Sa kinagabihan, habang tulog na ang lahat, biglang may naramdaman si Mang Ramon na may humahakbang sa labas ng kanilang bahay. Mabilis siyang bumangon at nagtungo sa bintana upang tingnan kung sino ang naglalakad sa gabi. Ngunit ang kanyang puso ay biglang naglupasay sa takot nang makita niya ang mga asong aswang na nagsasalakay sa mga kalapit bahay.
Napakadilim ng kanilang mga mata at puno ng kasamaan ang kanilang kilos habang sila ay humahabol sa mga inosenteng sibilyan. Mabilis na pumunta si Mang Ramon sa kanyang aparador at kinuha ang luma niyang baril. Ngunit kahit na siya ay may armas, alam niyang hindi niya magagawang labanan ang buong hukbo ng mga asong aswang na iyon. Nang biglang dumating si Bantay mula sa kanyang natutulog na pwesto, agad na naipakita ng matapat na aso ang kanyang tapang at determinasyon na ipagtanggol ang kanilang tahanan. "Mang Ramon, ako na ang bahala sa kanila. Tulungan mo na lang ang ibang mga tao na makaligtas," sabi ni Bantay habang ang kanyang mga mata ay pumipintig sa galit at determinasyon. Hindi na nagdalawang isip si Mang Ramon. 3:00 ng umaga na at ang dilim ay patuloy pa ring bumabalot sa buong lugar. Dahan-daang nagtungo siya sa likuran ng kanyang bahay kung saan naruroon ang mga aso ng kapitbahay na nagtatangkang lumaban. Ngunit sa kabila ng kanilang tapang, hindi sila nagtagumpay laban sa mga asong aswang. Sa gitna ng kanilang paglaban, biglang dumating si Bantay, tila isang anghel na bumabagsak mula sa langit. Walang takot na humarap si Bantay sa hukbo ng mga asong aswang. Ngunit kahit sa kanyang lakas at tapang, hindi pa rin sapat ang mga ito laban sa puwersa ng kadiliman. Nakita ni Mang Ramon ang buong pangyayari mula sa malayo, at ang kanyang puso ay pumanaw sa lungkot at galit. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, hindi niya malilimutan ang katapangan ni Bantay, na kahit na alam niyang delikado, ay nagpatuloy pa rin sa pakikipaglaban. Sa huli, dahil sa tapang at katapatan ni Bantay, nakaligtas ang ilang mga sibilyan sa pagsalakay ng mga asong aswang. Ngunit sa paglipas ng mga araw, napagtanto ni Mang Ramon na kailangan nilang gumawa ng hakbang upang matiyak ang kanilang kaligtasan at ang kaligtasan ng buong barangay. Magsisimula silang magtayo ng komunidad na handang labanan ang anumang panganib na maaaring dumating. Dahil sa kagitingan ni Bantay, nauna silang magtutulungan upang ipagtanggol ang kanilang tahanan at ang bawat isa mula sa kadiliman na nagmumula sa kagubatan.
Mula noon, si Bantay ay kilala na bilang isang bayani sa buong barangay. Isa siyang patunay na kahit ang isang hayop ay maaaring magpakita ng katapangan at tapang sa panahon ng pangangailangan. Ang kanyang pagmamahal at katapatan kay Mang Ramon ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa lahat ng taong nakapaligid sa kanila. Ang kanyang alaala ay mananatili sa kanilang mga puso at isipan, isang simbolo ng pag-asa at katapangan sa harap ng anumang kadiliman na maaaring dumating. Simula ang kwento sa isang malalim na gabi. Naririnig ang malalim na hilanghing ng mga aso mula sa kagubatan. Nagtatakang tumingin sa labas si Mang Ramon, "Bantay, may nangyayari sa labas. Parang may hindi maganda." Sambit ni Mang Ramon tumitingin sa paligid na puno ng determinasyon si Bantay. Wolf. Wolf. Nagpapakita ng katapangan na harapin ang anumang panganib. Biglang may naramdaman si Mang Ramon na may humahakbang sa labas ng kanilang bahay. Mang Ramon, kumuha ng baril habang tumatakbo palabas ng bahay. Ano kaya ito? Nakita ni Mang Ramon ang mga asong aswang na nagsasalakay sa mga kalapit bahay. Mang Ramon, nanginginig na sambit, "Bantay, ito na ang sinasabi kong hindi maganda. Kailangan nating gumawa ng hakbang." Bantay, lumapit kay Mang Ramon at nagpapakita ng tapang. Wolf. Wolf, at handang lumaban para sa kanyang amo at sa barangay. Sa laban, nakita ni Mang Ramon ang katapangan ni Bantay habang lumalaban ito laban sa mga asong aswang. Mang Ramon, nakatutok ang baril habang lumalaban ang mga aso. "Bantay, ingat ka dyan." Bantay, nagpapatuloy sa paglaban, puno ng galit at determinasyon. Wolf. Wolf. Hinaharap ang hukbo ng mga asong aswang, handang magbuwis ng buhay para sa kaligtasan ng lahat. Matapos ang laban, makikita si Bantay na sugatan ngunit nakatayo pa rin, puno ng katapangan at tapang. Mang Ramon, nakalapit kay Bantay, puno ng pagmamahal. "Salamat, Bantay. Hindi ko malilimutan ang iyong katapangan." Bantay, mahina ngunit may pagmamalaking ngiti. Wolf. Nagpapakita ng kasiyahan sa kanyang nagawang kabayanihan. Sa huli, makikita ang buong barangay na nagtutulungan upang magtayo ng komunidad na handang labanan ang anumang panganib.
Naway maging inspirasyon sa iyo ang kwento ni Bantay, ang tapat at matapang na aso na handang magpakita ng katapangan at pagmamahal sa kanyang amo at sa buong barangay. Sa bawat pagkakataon, ang kanyang kabayanihan ay patuloy na magsisilbing paalala sa ating lahat na mayroon tayong mga bayani sa ating mga buhay na hindi kailanman tayo pababayaan sa anumang oras. Sa tulong ni Bantay at sa katapangan ng buong barangay, nailigtas nila ang kanilang tahanan mula sa kadiliman. Naging simbolo si Bantay ng katapangan at pagmamahal sa buong lugar, isang alaala na mananatili sa kanilang mga puso at isipan. Ang kanyang kabayanihan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa lahat upang ipagtanggol ang kanilang mga tahanan at ang bawat isa mula sa anumang panganib na maaaring dumating.